Good morning, good morning. Ang araw na 'to ay Sunday. At sabi nga sa Psalms, "This is the day the Lord has made." At yan nga, ay tayo ay magpe-prepare na sa ating Sunday rest day. No, at ngayon ay hindi maganda yung boses ko dahilan ay may sipon ako. Ay lumabas muna ako dyan para magpahangin dahilan may naliligo pa. At yung susunod na maliligo ay tayo na rin naman. At nagkape at nagtinapay na rin kami dyan. At yun, tapos na rin ako maligo at lalabas na rin ako maya-maya lang. At pupunta na kami doon sa aming pupuntahan. Outfit check. <laughs> At ayun, tapos na ako. At tapos na rin yung iba. No, mga pinsan ko, mga kasama ko dyan. At bago ang lahat, day 14 na po tayo. <laughs> Ang ika-14 na araw sa taong ito. At ayun, maglalakad lang ako papunta na sa baba. At pagkatapos niyan ay umalis na rin kami. At babalik na rin kami ng Calbayog. At yan, travel na rin kami. At habang kami nagta-travel ay umambon din dyan. At sa mga ibang area ay umulan din naman talaga. At ayun, nasa Catarman na rin kami. At medyo magutom na kaya nag-McDo din muna kami. <laughs>
May price and drink, sir?
Oo.
Pagkatapos masabi yung order ay magbabayad na. Tapos pick up na. At yun lang. Tapos matapos namin kumain, ay hindi na rin ako nakapag-video. <laughs> Bye-bye!